May mga bagong damit <laughs> yan, ganyan. May bagong damit, tapos may mga kainan sila, sama-sama.
Pero mas maganda yata pag ano no, pag yung tapos ng Ramadan.
Mas maganda pagpatapos na.
Ang pinakamaganda yung tapos ng kontrata.
Ayun ang pinakamaganda. Kung pagkatapos ng kontrata mo, hindi ka muna uwi, ano?
Puta.
Dito ka muna. I-extend ka ng ilang buwan.
Basta
Tapos pag-extend mo ng ilang buwan, diretso ka ng 2 taon.
ako, pagkatapos ko dito,
Tapos pagkatapos mo ng 2 taon, extend ka na naman.
pagkatapos ko dito,
Huwag ka na umuwi! <laughs> Kasi balik Philippines.
pagkatapos ko dito,
Kung kasama mo ang pamilya dito, pamilya mo, maging kaliwal yung Philippines.
Posible, sabi ka umuwi. Tapos hindi ka uwi nun. Pero si Busing putang ina uwi na ano? Ay, buti pa yung taon.
Hindi na. Si Bitoy nga nun eh. Bitoy! Napuntang street daw yun eh.
Sino?
Si Bitoy, walang uwian.
Ay, hirap ng hayop na.
Oo.
kaproblema naman yun.
Pero, si partner,
Naiwalay sa asawa.
Ay, kahit naman sino maiiwalay yata sa asawa tapos nandito ka.
Nagkaroon ng pen pal dito.
Dito ka na lang talaga.
Taga rito yung ano, nakikita sila ng babae. Eh, hindi na uuwi. Hiwalay naman.
katulad ni partner Jason, 6 na taon, ngayon doon nandaan.
Oo.
Hiwalay din, ano.
Eh, walay din.
Hindi, una pa lang naman yun eh.
Yan ang mahirap pag nag-abroad ka, no? Tapos,
Duwerte yan kaya, sabi,
Asawa mo na. Dito mo, 4 na taon lang. Pinakamatagal niya, 4 na taon.
di kasi nila iniisip na yung mga asawa natin sa Pilipinas na ang
si Luis,
Nandito mo nang mababaw ang dahilan.
hirap ng buhay dito sa Saudi Arabia. Ha?
Hindi niya nakabenta yung pangako niya. Pag uwi niya, bibili ng TV yung pamilya. Eh, wala siyang pambili ng TV.
Ano?
TV.
Bibili ng TV pag pangako niya, pag uwi niya.
Oo. Yung 21 inch, oo. Pag uwi niya, bibili ng TV. Eh, hindi nakaipon ng pera pambili. Ang ginawa niya, kinuha niya yung pamasahe pa ticket.
Puta, ina niya.
Hindi siya umuwi, pinadala niya para makabili ng TV. Siya ang nakabili, hindi siya umuwi. Eh, para magkapera siya, yung pamasahe ang pinadala niya, pambiling TV ng pamilya sa Pilipinas.
Grabe naman yun.
pwede naman siyang
Ang babaw naman ng dahilan ng
Eh
pwede naman siyang magkas-advance eh.
hayop. Pero,
nga, ano,
Pwede ka naman magkas-advance eh, pagka bakasyon ka.
naisip-isip ko, hindi yun ang dahilan kung bakit sila naghiwalay.
hindi naman hiwalay pa no.
Ha?
Hindi lang siya umuwi. Hindi pa hiwalay noon.
Ay, hindi pa hiwalay.
Oo, hindi pa hiwalay. Ang pangako nga lang niya, sa pamilya niya, bibili siya TV, umuwi.
Bakit naghiwalay? Oo.
Tapos ang kontrata. Di 2 taon, tapos na ang kontrata. Eh wala siyang pera. Ang ginawa niya ngayon, para magkapera, hindi siya umuwi, kinuha yung pamasahe sa aeroplano.
Hindi umuwi. Oo, ba't ako uuwi? Putang, wala akong pera.
Ipinadala niya ngayon para pambili ng TV.
Sayang na yung para pambili ng TV. Hayop na TV yan. Dapat pala pang inimigay yun si Tito Ramon, ano?
Ang pamagat, dyaryo.
Ang pamagat, ang pamagat.
Dyaryo.
Hindi. Ang pamagat, TV.
Madami din pala naiwalay sa Saudi Arabia.
Anong PBA ka? Sakit na Saka nung mga panahon na yun, may mga babae mga dito. Kaya, eh kung natsyempohan lang natin, buti kung magganto tayo pag mag-usap-usap. Baka may tigi-tigi na tayong Indonesiang binabata eh. Di ba? Sak na magkakaroon, ano? Isa-isa, ano?
Ako hindi ako madali ng Indonesia na yun.
Ha?
Putang ina kami isang taon dito sa Saudi Arabia.
Ano, kali
Kahit makabaw mo pa sa Indonesia, luwag yan. Sigsing eh, kasi masabi, pero sigsing rin eh.
may
Pinasok nga daw ito eh. Luwag, eh may binukon din, luwag pa rin eh.
Putang ina ng ayop na yun.
Eh dito yung ano, may sapatos pa. <laughs>
mga nakakasalubong natin sa balat, no? Star, ano? Kala Pilipina, Indonesia.
Meron nga, putang ina. Sa ano talaga, ano?
Kailangan nga naman tayo lang. Kala ko, ano? Eh, dalawa sila, eh, no? Hindi na puta na mag-usap ang
Yung ano, eh, ano.
kala ko eh, Pilipino.
Nakita ko talaga sa ano,
Yung maganda rin. Putang ina nung gabi pumunta kami sa...
yung nakita ko nun, asyam sila magkakasama, puro Steve Press na putang ina. Namili sa Star sa loob, putang ina.
Yun ang pwede mo kunan. Pasimple mo, kunan mo picture.
Pag sa kagaganda!
Hindi, pwede mo kunan yun. Tapos i-edit mo. Kasama ka na nila doon.
Kung yung mga ugat sa pisngi, putang ina mo. Putang dito mo.
Ano? Hindi, kunan mo yun. Saka mo i-edit.
Putang ina niyan.
Makakasama ka nila.
Ugat sa pisngi kita. <coughs> Pare ko na ayop na yan.
Ipis, sarap sa mo. Ang puputi, ang tataas pa, putang ina, putang ka. Sabi ko, ako po, mga steward.
Matangkad talaga, ano? Steward.
Bakit naman yung pagsakay ko sa aeroplano at mabababa yung mga steward eh?
Tapos nakita namin yung, tapos, ano, ay, yung laki nilang bus eh. Hindi ko natanda ko nung,
Nakapuso ka na ba sa aeroplano na stewardess na upo yan? Kukuha sa tulak-tulak nila.
Hindi.
Ha? Kukuha ng tubig, di ba ang tubig nasa ano? Pag umupo yan, walang ganun-ganun yan.
Tapos muna din. Wala.
Yung upo nilang ganyan, sa atin yan. Eh kung nasa gilid ng daanan nila, makikita mo siya kung malayo.
Ako lang na, yung pagsakay ko sa aeroplano na andito na yung kulang ko.
Nakaposo dyan eh. Kulay pula pa.
Sige, sa ganda sir.
Nakakatay.
Oo, punta ka sa sir. Kita ko. Tatlo sila, tak, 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 ano?
Hindi mo
Tatlo, tatlo, chat.
Tapos doon ko dyan.
Tak na yun eh. Dito na, sige na.
Tuwa.
Tak, tak, tak.
Wala. Tumuro pa yung nga, putang ina, natatawa ko pag nakita na.
Tara.
Tuwan-tuwa ako. Hindi ko naman na.
Kaya maganda ko, ano?
Tapos, dahil na sa'yo, tatanungin na kung anong saan? Kailangan.
Kailangan ko kang magparaos eh. <laughs> Sabi mo kanya, meron.
Sabi mo, kailangan.
Di ba pagka ano, hindi ka ng gamot, bibigyan ka ng gamot. May kailangan ko.
Malambot.
Masarap yung nakakatabi mong babae. Alam mo ng teknik yun eh, pagka ikinialis, uuwi na.
Kulang na.
Kailangan yung gusto ka. Anong, kailangan maghintay ka ng babae. Nakasunod. Sundan mo yun. Basta puta na araw, sundan mo yun. Basta kami ka ng upo, no.
Ay, di ba may ticket naman, may number sa ticket ng eroplano?
Kaya nga, para sa mga kayong kukuha ng ticket doon.
Kaya ako eh,
Ay, hindi ah. Doon sa nakalagay na yung ticket mo sa
pauwi ka na at kukuha ka ng ticket. Sabi na.
Wala na.
yung upuan mo, nasa ticket mo na naka...
Ano ba, magkasunod na kayo noon.
Sundan mo nga siya.
Sundan mo siya doon. Basta sa niya pumila, susundan kayo.
Kukuha mo ng ticket para sabi, para kasunod kayo ng buwan.
Basta, tatanungin mo na kung uwi ng Pilipinas pagka ulan. Sundan mo na yun. Magkatabi kayo sa upuan doon.
Ang hirap talaga dito sa Saudi Arabia. Parang lahat pinagkikwentuhan na itungkol sa babae.
Lalaki, alam mo tayo magkwento, puro lalaki na nga tayo dito.
Iyon na nga yung sinasabi ko eh. Kaya nga sinasabi ko, pulos babae yung pinagkikwentuhan natin.
Tangina, ang gwapong lalaki, <laughs> pero tangina, ang gwapong lalaki, yung papala doon.
Anong muscle, ano? Siguro nag-gym yan, ano, nakita na.
Eh, nakita mo na yun pala, siya nagpapalimo.
Hindi, paano na lang natatawa kami?
Kami din na muna eh, may puso, masisip kami muna yun.
Kaya na namin.
Ah! Paano na lang natatawa kami? Talaga naman ano.
Ano ito mukha? Hindi, ang hindi.
Oh!
Sabi mo ba yata kay Altan? Hindi, nandyan. Sabi ni Bute.
There you go.
Oh,
Go rito.
eh, nandyan si Buboy, nandito siya. Kasama niya yung pagsuka. Hindi ba ako eh? Narinig ang puta. Kaya di ba, ibahan na lang eh. Sana uulitin ko pa sa iyo, kasama nila. Ay, ako lang isinita ko na lang. Ako nahiya doon sa sinabi mo. Ganun din.
Ay, ano ko pala? Ano?
Sabi pa, paulit ko sa hindi ko kasama.
Kasama ko yun. Ito naman talaga si Gary. Hindi ba alam na ano?
Hindi alam na natin.
Hindi mo alam ganyan eh.
Hindi alam na tao sa ano.
Hindi naman talaga si Gary na.
Ako dyan tayo.
Ayun, ayun, okay. Yung wala. Di pa ako, ano eh, parang nahipnotism ko, ano sabihin.
Nakakabaril na lang.
Pero kinabukasan, hindi pa rin. Ano?
Oh, kaibigan. How are you, my friend?
Ay!
Wait.
Malapit pala eh.
Ano yun? Mama dyan?
Yeah, Pilipini.
Papi!
Mami Pilipini.
Papi, Philippines!
You.
Si Papi.
Mami Pilipini.
Mafia.
Ah, mafia.
Papi lang.
Ay! Buhay na ito. Tagal-tagal na. Eh, sabi nga nung nasa Dubai nung ano, sa hirap ng trabaho, sa hirap ng buhay, sa wakas nakatapos ng kontrata, diba?
Kahit anong tagal mo dito sa Saudi Arabia, pag nagtiyaga ka, matatapos ang kontrata. Pero ang sabi ni Bossing,
Umuwi na.
huwag kang uuwi kung wala kang pera.
Yun, ganun nga.
Huwag kang uuwi kung bayag lang ang dala mo.
Bakit pa nung umalis ka, ano bang dala mo? Bayad din lang, di ba?
Bayag din, oh.
Kailangan bayad din.
Pero mas maganda talaga umuwi na dito.
Hindi ka naman umuwi.
Mas Christmas na putang ina yun.
Basta may pamasahe ka, umuwi ka. Wala pong hindi ka makakauwi.
Pero ako talaga, putang ina.
Kaya ako nagbabalak umuwi.
Bala ko talaga mag-ipon na ng pamasahe. Gusto ko nang sumabay kay Irby.
Hindi ako, babalik naman ako.
Mag-emergency lang ako sa'yo.
Mag-emergency lang din ako kung pwede.
Ayusin niyo yung kontrata niyo.
Kailangan, pagka mag-emergency ka, kailangan isang taon. Tapusin namin si Eric.
Pwede ako.
Oo, huwag kayong mag-inip.
Hindi
Alam mo,
Paano inip?
nagpapa-emergency ng...
ako parang kailan lang, mag-iisang taon na ako. Oh. Hindi ko kayo.
Bawak ka, bawak ka, bawak ka. Parang kailan lang ang mga pangako ko'y kahirap abutin.
Hoy. Oo, Sa isang buwan, isang taon na ako, di pa ba nabilang, ba?
No.
Parang kailan nga lang.
Tingnan mo, parang kailan lang.
Bali, pagpababa na, parang
Kanina pa tayo nagpapahinga.
Basta may na.
Dahil naka-September na, October. Anong oras na? Mag-alas 11 na.
O, magdala doon nila, alas 10 pa lang kami nagpahinga.
December pa.
Naandun kami kanina, lumipat dito, lumipat dito.
Kasi ang isipin mo lang, yung pagpa-uwi ka, isipin mo, pero
Kung sino taran?
Parang mag-iisip ka parang dapat maganda ito.
Ang punta ngayon si Bandam yata to.
Si ano, si Beltran.
Si Beltran ano? Napunta rin pala yan dito. Siguro tapos na sa ano, tapos na sa, hindi, Libman.
Puro magbunda yan? Mayroon Libman na sa duman.
Tapos na sa,
Mag mga bibili niyo, no? Ba't ang buhay ng dan?
Uwi na ng Pinas, Kuya Eric, ito na lang.
Pagka nag-isang taon yung mga yun, ano
Oo.
ang ina mo iniisip mo yata, nandito na.
Sina tapos ko eh.
Nagkado nun? Ano kasi?
Oh! Kabayan! Wait! Posta!
Kabayan!
Kapan to?
Hey, may may. Tangina ko, sadya. Fuck you.
Next!
Ano mga ang plywood na ano, mga ada?
Ay, ah!
5.
Wala, wala!
Ay, di yan ang may iwan dito.
Hey!
Ano yung mo? Sabi ko eh?
Plywood, 5. Pang sirurod sa isang ano.
Buo, buo plywood.
Oo, buo. 5 kung dapat.
Dapat, meron ito, meron.
Hindi, ano yan, ito rin.
Bakit?